Magandang araw mga idol. Dito po tayo sa ating sitawan mga idol ay magpipitas tayo ngayon. So bago tayo magpipitas mga idol ay uh, tingnan muna natin kung gaano kadami ang mga bunga mga idol. Kasi uh, pangatlong pitas tayo ngayon sa ating sitaw, kunting sitaw. So ipapakita ko rin sa inyo mga idol kung marami ba ang bunga nito, kung tested ba na maganda ang bunga. Okay, let's go. Ito na po mga idol yung bunga ng ating sitaw mga idol. Yan. So kitang-kita natin mga idol. Yan. So marami talaga mga idol. Yan, ah, napakahaba pa yung mga bunga ng ating sitaw mga idol. Yan. Yan. So ang gawin namin ngayon, magpipitas kami at malalaman natin kung nag-i-increase ba katulad dati or dumami ba ngayon kaysa dati. So malalaman natin later on mga idol. So napaka quality yung sitaw natin mga idol kasi alagang alaga talaga ito. Ito yung mga idol, oh. Yan sa lupa. Yan. So talagang mahaba to ating mga sitaw mga idol. So atin susukatin, papakita ko sa inyo. Yan po mga idol. Isa, dalawa, tatlo. So malapit siya apat mga idol. Yun po ang haba ng ating sitaw mga idol. Salamat sa Panginoon na binigyan tayo ng maraming bunga. Kung yung pag-aalaga ng ating sitaw mga idol ay igiya natin, talaga ay uh, susuklian tayo sa ating pagsisikap, sa ating mga gastusin, uh, mga expenses dito sa ating tanim. Talagang suklian tayo. Yun po mga idol, oh. So napakadami po yung bunga niya talaga. So makikita natin yan mga idol. Yun, oh, pumapatak talaga. Ayan, oh. Yan. Kung iba na nasa lupa, umabot talaga sa lupa kasi bago pa lang bunga niya. Yan. So super nakapakadami talaga mga idol. Yan, makikita natin. Yan. So mamaya, oh, pakita natin kung gaano kadami yung makukuha natin dito sa ating sitaw. Yan mga idol.
Yan. So later on, i i-ano ko sa inyo mga idol kung marami ba makukuha natin. Kasi dati nakukuha namin dito ay uh, kasi pangalawa pa lang yun. Uh, medyo konti lang, mga more than uh, twenty ata. Nakalimutan ko lang. Basta ngayon mga idol ay medyo marami na talaga to. So update ko kayo mamaya mga idol. So ito na po yung mga idol, yung napipitas natin na uh, sitaw. So dalawang tatlong kamada siya po. So napakaganda yung sitaw natin. Tsaka yan mga upo mga idol, ampalaya. Yan. Yan na po. So ita-tracking na natin gamit yung ano, yung karosa, balsa. Yan o. Kasi dalhin yan doon sa ano, sa yung ikakarga sa tricycle. Yan. Ito muna yung ano natin, pansamantalang kargahan natin.
<laughs>
Bye bye ah.
Tibay talaga ng kalo mo. Tinapakan na ng kalabaw.
Yan, pang pangsamantala na kakargahan natin mga idol.
Oh.
Yan. Yan.
Oh.
So magkakarga tayo ngayon.
Oh, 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 oh. Siguro talian natin mahigpit para hindi yun ma
Ayan mga idol. So nakarga na namin yung ano,
talaga masira ang ating karga.
yung ampalaya muna at saka may sitaw ng isa.
Yan.
Yun lang, ito lang kasi yung ginagamit ng mga idol para sa para makarating doon sa pinaparadahan ng tricycle na kinakargahan nito.
Maya, balikan natin maya. Maya tayo mamagong.
Hindi kasi makapasok dito, medyo mahirap yung daanan. Yun po muna yung machine namin, yung makina, kalabaw. Ayan.
So ito yung pinakamakina natin mga idol.
Ayan.
Kalabaw namin yung malaki.
Malakas yan mga idol. Malakas yan oh.
Yan, tingnan mo.
Tingnan mo, paandarin mo. Paandarin mo. <laughs>
Brun, brun, brun. Tingnan nyo mga idol, oh.
Ayan ang mga idol.
Gumagana na, diba? <laughs>
<laughs> Yun, umalis na po yung ano, may isang balikin pa tayo. Balikan pa tayo. Isang trip pa to mga idol. Ayun. Yung sitaw natin at saka upo to. Dalawa to at tatlo upo to. Mayroong ampalaya. Yan.
Medyo malayo kasi yung ano natin mga idol. So hanggang dito na lang yung ano natin mga idol. At salamat sa inyong uh, panood sa ating video, sa patuloy na pagsuporta sa ating mga nagawang mga videos. Kaya malaking pasalamat sa inyo uh, uh, kung saan patuloy kayo na subaybay sa ating mga videos. At God bless sa inyong lahat. At kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick ang notification bell para updated kayo sa bago nating i-upload na videos. God bless po.